Sabi ng matatanda, huwag daw masyado lumingon sa pupuntahan, kundi sa nilalakaran. Dahil baka malingat ka sa magagandang bagay na nasa harap mo na pala. Kayo ba? Ano mas mahalaga? Yung destination ba? O yung journey? Ako si Budok at ito ang aming biyahe papunta sa Mindoro. At ang objective nga namin ay makarating sa Mar Francisco, Pinamalayan, kung saan mamimit namin ang mga tao na ituturing na rin naming pamilya. Pagbibidyo ko ng mga adventure namin, para na rin ako may hard copy ng mga happy memories sa buhay namin. Tara, samahan nyo kami.
Yeah!
Hello.
Ano pala ni Ate Edna.
Roll. <laughs>
Lagi
Hi guys! Welcome to my vlog.
Si Mayora, oh, si Mayora. Brad, huwag mo tawag sa akin.
Ano pong masasabi niya sa field trip?
Ingat, ingat lang.
Ay,
O, doon.
Ma, ikaw na. Hello.
Brad, magkwentuhan tayo. Guys, magkwentuhan.
Boy, bigyan mo na ako lang uya.
Wait lang! Magkwentuhan tayo. Uy, ngayon lang.
Ano yan? FaceTime with ano ah.
Ay, di ba iba vlog to?
FaceTime with Shane Erica.
Di ba iba vlog to, Brad?
Ah.
Oo ba, ngayon lang ako makakasama sa vlog. Kaya lulubos-lubusin ko na.
Brad, huwag mo tutok sa mukha ko.
Bakit? Mr. Canlubang ka.
At dahil nga commute kami, inihanda na namin ang mga sarili namin sa isang umaatikabong biyahe.
<laughs>
Hindi hindi kami aalis na hindi namin kasama si Pororo.
Tol, punta na tayo sa port. Bro, bro.
Dahil gaya na iba, parte na rin siya ng aming pamilya. Hindi natin pwede expect na madali lang lahat. Siyempre, gaya na, bibiyahe tayo, may mga dala tayong bagahe, kasama dyan yung hassle. Pero feeling ko hindi naman ang bubuo ng paglalakbay. Hindi maaayon sa gusto natin ang lahat ng bagay. Parang pakikisama na rin natin sa mga taong nasa paligid natin. Kaya sapat na rin na minsan na pasanin natin yung mga sarili nating paghihirap. Siguro magandang way na rin yun ng pakikisama sa paligid natin. Yung makabiyahe kami ng ganito, kumpleto, magkakasama, ay lubos kong pinagpapasalamat.
Yung mga magulang natin, tumatanda na, balang araw, hindi na rin nila kaya na maglakbay gaya ng mga ganito. Yung mga kapatid natin, balang araw, may mga kanya-kanya na rin yung buhay. Kaya sabi nga nila, yung oras sa kasalukuyan, mabibili mo. Pero yung lumipas na oras, walang amount ng pera ang tutumbas. Sos! Sos!
Sayang, 100.
Sayang, oh. 200 yun.
Ay, ano po, Kuya Nabon, National ID.
Yung student permit mo, dala mo. Yun na lang, pakita natin.
Pwede naman pala yun eh.
Hawak na namin yung ticket. Pinapila pa daw ulit.
Ah, oo nga.
Buntis lang daw ang pwedeng i-priority.
Ah, okay, pasok na tayo. Tol, yung terminal ticket. Kaya na.
One terminal ticket, one person ah.
Malilimutan.
Nandito na lang po, ma'am. Pwede pasok. Saan po ba? Ilagay ko na po yung postcard doon. Okay.
11 talaga, alis na. 11 talaga. Sinabi ko ba? Sinabi ako. Kamusta ang paghihintay sa boarding?
Puro may mga ano yan.
Boredom strikes.
Part 2, part 2, part 2.
Hindi boring. May mga terminal na tao lang yung sinasakay para mabilis. Mga terminal na pag may dala kayong sasakyan, motor. Sa case namin, may kasama kaming pet. Meron pa siyang dinadaanan na office kung saan doon siya tinatatakan. Tapos kailangan may permit bago maalaw na makapagbiyahe. So bago kami bumiyahe dito, may dala na kami na mga dokumento para dun sa pet na galing dun sa munisipyo. Kada isa ay 528. Tapos kapag estudyante ka, may discount na 100 pesos. Nasa 422. Tapos after nun magbayad, pwedeng may pipila na rin dun sa may Bayaran ng terminal fee, which is 30 pesos. Pagkatapos magbayad, pupasok na tayo dun sa entrance papunta dito sa boarding station. I-check uli yung mga gamit, i-secure. Tapos pupunta na tayo dito sa mga designated na boarding gate kung saan man tayo inassign. Schedule, gaya ng 11 a.m. schedule namin. Pero ang nangyayari, maraming mga cargo, mga sasakyan na sinasakay, kinakamada sa loob. Kaya nagkakaroon ng delay. Kaya hanggang ngayon naghihintay kami. Waiting lang kami matawag. At ito ang aming mumunting diary papunta sa Mindoro. Nire-record ko ang aming mga pinagagawa. <laughs> 12:05 oh. 12:05 pero 11 ang board ano natin.
Ha?
11 dapat naka-onboard na tayo. 12:05 tayo nakapasok.
Driving round in California, looking for something to make me stay. Round and round forever searching for something that could never get replaced. Don't need you to save me, but I just really need to be saved. I'm just so sick of waiting for any luck to come my way. Yeah. Feel good, be good, stay good, and live good. If I could feel good, I'd live good, I'd die good.
I'm an odd person. I run in dark circles. I would love a long life, because I love how life's worthless. I'ma paint purple, because blue's overrated. We all outdated. We all so jaded. We all lost love like love's our savior. It's a dark place when it's all about the paper. Counting pretty cards before they deal you something heinous. I've been steady sitting on my anus. I'm so contemporaneous. Love my behavior. But really, I could probably try and be something greater.
Yun oh. Smile ka naman dyan.
Fuck it, I'm my favorite. You could tell me something different, but I probably wouldn't listen.
<laughs>
No, I probably wouldn't listen. The word that's the ego. Scared it's taking over. But fuck it if it's fun to run my tongue up on these roads once. But I know I could lose it all if I'm not.
Ayan na, ayan na, dito na. Ayan na, front, ano, ay, hindi pala. Dito pala. Ano yung baka?
Yan na, Mindoro na yan. Guys, welcome to Port of Calapan.
Tulog ka lang eh.
Dito na kami sa Calapan, ni Ma. Kain kami ng dolphin.
Kainot ka ba?
Ang lamig, no? Saan na kaya sila? Ayan na ba sila?
Ewan ko.
Sasakay daw tayo ng van. Papunta doon.
Hasta la vista!
Yeah!
Saan tayo? Saan tayo? O, tayo na. Tayo na doon.
Dito nga lang kami medyo nagka-problema yung pagsakay namin sa van, papunta namin sa Pinamalayan. Kasi akala namin hindi kami kakasya. Pag hindi kami nakasakay dito, panigurado kakain ng mahabang oras uli. Pero nagawa naman ng paraan. Nga lang, required na hindi ka gaano gagalaw. Kasi talagang puno sa loob. Kayo ba, naniniwala ba kayo na ang pera ay masama? O baka naman yung pagmamahal sa pera ang talagang masama? Sabi nga nila, sometimes money leaves us few choices in life. Sa iba, totoo. Sa iba, hindi. Pwede nating sabihin na mundong ginagalawan natin ay isang napaka-perpektong lugar para mabuhay.
Worth it, guys. Dami nating lapses kaya matagal ang biyahe natin. Sa pag-uwi, sure po yan.
Nakakapagod pero nalunglo kasi ako doon kanina. Grabe yung init.
Pero kung ididikta mo yung magiging kalidad ng buhay mo at yung buhay na gusto mo, ang hirap ipaliwanag, lalo na pagsalat ka sa pera. Mulat man o nakapikit, alam natin ang totoo. Ang lipunan na to ay mapanakit, lalo na pag wala kang kakayanan sa pananalapi. Ang hirap tumanda nang wala kang pera, lalo na kung nag-iisa ka. Basahan ka ng mundo, basahan ka ng tao. Lalo na sa mga nakabase lang ang respeto sa pera at estado. Matapos ang isa't kalahating oras ng biyahe ay andito na kami sa Pinamalayan.
Laban lang. Hanga rin ako sa mama at papa ko kasi kinaya nila yung biyahe. Kasi kung kami nga ay nahirapan, lalo na sila. May edad na rin sila. At kay Mai, lalo dala-dala niya si Lucas. Grabe yung effort nila. Ayan, si Mahal, si Shane, yung kapatid ko, sa pag-handle kay Pororo. Mahirap pero kinaya. Kay Harold, saka kay Bunso. Ayan.
Ingat po, salamat.
Hindi matatawaran yung efforts. Kaya worth it yung pagdating namin dito.
Yuan, kamusta? Hi, Yuan. Kamusta ka? Si Yuan. <laughs>
Pinapakilala ko sa inyo si Kuya Tor at si Ate Melissa.
Thank you po. Ingat.
Sila ang butihing mag-asawa na nagpatuloy sa amin dito sa Mindoro.
Hapon po, magandang hapon. Hello po, magandang hapon.
Kaya naging posible rin yung bakasyon namin. Medyo nahiya nga lang ako na mag-video ng mga time na to. Kasi unang meet namin eh. Basta nahiya talaga ako. Kaya ang pangit ng kuha. <laughs> Dapat pala nilagay ko sa dibdib yung camera.
Sige po. Apo.
Ito yung mga times na masaya ako kahit wala ako ganong ginagawa.
Kamusta po?
Yung tipong kasama mo lang sila.
Long time no see.
Ini-enjoy mo lang yung oras na dumaan. At ini-enjoy mo yung freedom. At ito nga pala si Nanay Elma, ang aking lola by heart. Pinagluto nila kami ng masarap na hapunan. Tamang-tama para mapawi yung pagod namin.
Say hi naman, say hi.
Ito nga pala si Juan, si Louie, si Makoy, at si Mateo.
<laughs>
Makakasama natin sa ilang araw natin ng bakasyon dito sa Mindoro.
Ano be, kamusta? Kamusta?
<laughs> Strong! Strong! Hello, dito na kami sa Mindoro. Andito na kami sa Mindoro.
Isa sa mga na-realize ko, kahit ganong kaliit ang tingin mo sa kung ano meron ka, sigurado ako na inaasam-asam rin yan na ibang tao na wala sila ng mga bagay na meron ka. Kaya minsan doon tayo makakahugot ng rason kung bakit lalo tayo dapat magpasalamat sa mga bagay na meron tayo. Siguro isa sa magandang practice na mabawasan natin tumingin sa kung ano meron sa paligid natin at mas lalo natin mapagpukusan yung mga bagay na meron tayo. Di ba pwedeng yun lang din yung maging susi sa kaligayahan na hinahanap natin? Gratitude is the best attitude. May sagot na ba kayo dun sa tanong na ano bang mas mahalaga? Yung destination o yung journey? Napakalawak ng mundo. Parang gaya ng mga opinion natin. Kaya maaaring iba-iba tayo ng perspective. Kung ako lang naman ang tatanungin, para sa akin, it's the company. Yung mga kasama natin. Yung mga taong malapit sa atin. Hindi natin alam kung magmamatter ba sa huli ang mga ginagawa natin. Pero isa ang sigurado, hahanap-hanapin natin yung mga taong mahalaga sa atin. Mga taong nag-iwan na magandang marka sa ating buhay. Kaya sa ating mga tao, napakahalaga ng relationship. Para yung isang kayamanan na hindi maluluma kahit gaano pa man katagal at ilang siglo pa man ang lumipas. Kita-kits sa mga susunod na video. Salamat!
Yuan. <laughs>